Ayun mga ka-farmers, at sa wakas nandito na tayo sa hacienda ni Utol. Ayan oh. Ayun, mga nyug niya oh, mga natitibag na ron sa gawiron. Pero hindi pa tayo dito pupunta. <laughs> Mula sa pinanggalingan natin ay nakakadalawang oras na tayong mahigit na nagbabiyahe. Sakay nitong ating sinasakyang bangkang ito. Ayan. Baha.
Inabot kami ng baha.
Medyo malaki ang tubig mga kaparmer.
Mga dalawang oras pa siguro bago tayo makarating doon sa pupuntahan natin. Ayan, ito naka, nakapasok na ako sa ano na to eh, sa sapa. Tara dito sa ano, ah, bahay ng aking kapatid. Aroy, matarik eh. Tuma. Ayan, dito tayo. Mamaya dadaan. Ito yung bahay niyang nasunog noon. Sinunog o si- nasunog. Ayan, dito tayo. Ito yung nasunog niyang bahay. Marami siyang mga gamit ditong nasunog. Oh, layo. Naiinip na yung aking anak. Ito yung kanyang mga nyugan, mga ka-farmers. Ayan oh, lapit nang magbunga pala. Ay, nagbubunga na. Ayan. May umuusok doon ah. May umuusok. Ayun, yung mga bagong tanim. Kum kumbaga itong lahat na ito'y tanim mo.
Oo, oh, ito wala pa sa kalaha. One fourth lang ito nung nandun sa loob.
Saan? Kumbaga mayroon ka pa diyan sa loob na ayan.
Ah, ay, yun ang pinakamalo, ang yung nandun sa loob doon.
Ay oh, sulok lang naman ito. Ayun, may baboy pa siya doon. Ay, nasan sila? Ah, anit.
Ay, nga nga doon. Kaya nga kami dito hindi basta-basta makaalis at pagka ganitong bahay, hindi nila iya mapapakain.
Oo nga, hanay. Ayun, may baboy pa siya doon. Maskit umuusok lang.
Ay, ginagatungan naman niya.
Para hindi niknikin, hanay. Hanay ay lamukin.
Eh, habang kami nadidito, eh, ay habang kami nadidito, eh, hindi naman matayan ng apoy.
Ay, ba't hindi naman naman, wala, inaapoyan din naman nila.
Ito, wala na silang panggatong.
Talagang kinukuhaan pa ng
Ay, ay naukap na nila itong.
ay, ilan itong baboy na ito?
Ay, ito lang.
Ilang buwan na yan?
Dalawang mahigit.
Naki, masarap lechon na yun eh.
Oo, ay nasira na nila itong kulungan.
Usok. Pako mo, Jubilin. Lumipat na yung pakuan eh.
Nangangadi na nandun matindi oh.
Inalis nila yung pakuan.
Hindi sa itaas na yan oh.
Ah, kakatamad naman kasing manguha eh.
Ay, may mga bunga. Ito ang hindi ko natitingnan kung may bunga.
Oh, sarap po.
Ito ito.
Oh, ayan.
Ay, di, may maraming bunga.
Daming pako.
Ayoko naman nadudugo.
Magkape tayo. Iya.
<laughs> Arce,
Bakit parang ngalumata ka? Yat, ngalumata ka ba o kung ano?
inaantok eh.
Ano ho yun?
Ito yung mga makina ng utol kong nasunog o sinunog.
Oo, ito eh.
Hindi maintindihan kung nasunog ng kusa o sinunog.
Sinunog ito.
O, sinunog daw.
Ito, ito lang ang gatong namin dati eh.
Ayan oh.
Eh kung ito'y
Ito yung makina niya oh.
kung ito'y dito nagdikit eh di
Ito makina ng chainsaw.
ay ito'y maluwang ito.
Oh, ayan oh, may lagari. May plais. Pwede na to pambenta.
Oo, pwede na. Dalawang powers ang nasunog dito.
Oh.
Tapos eh tatlong makina ng grass cutter.
Yun pa oh, ano yan, kiluhan.
Kilo, kiluhang malaki. Tapos eh ma maraming pakain ng baboy.
Ito ang ma mahal dyan eh. Saka ito.
Ito sino ito sinunog ito. Ito lang naman yung gatong namin ah.
Mm.
Ay, alam nga naman kung hindi yan nagdikit ay.
Eh pati ito'y nasunog na ah, ay di na mamatay.
Hindi pa naman, maingat hindi namatay.
Oh, nadamay pa yung isang puno ng niyog.
Ah, ayun oh. Ay di, nadikdik na ang tanim namin niyog ah.